Okay, Papa, tapos na yung ano mo. Washing machine. Hala, ano na siya. Kahit masama yung pakiramdam niya, nagpipilit din siya si Papa. Ako din guys, maglilinis ako magmama. Tulungan ko si Papa kasi pareho naman kaming masama ang pakiramdam.
Nag-error?
Ha?
Nag-error?
Error ba yon? Ayo, baka marami na ilagay mo, mahal.
Hindi lang eh.
Ba't siya nag-error?
Oo.
Bakit? Pagkain niya na aso, nilagay ko na dyan para hindi mapanis. Oh. Oh, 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 oh.
Luluto po tayo ngayon ng Chinese stir fry. Ito yung sangkap natin. Mainit na po yung ating kawali, tsaka yung mantika. Ilagay na po natin yan.
Chinese stir fry, naging ano, naging chop suey. Pasensya na po kayo. Kasi Chinese stir fry, walang sabaw yun. Polo. Go na.
Grabe, oh, nilagay dito yung <laughs> pagkain ko. <laughs> Dito na ako kakain sa kwarto. <laughs> Talaga ito si Kakay. Kararating lang namin guys ni Papsi. 2 hours kaming nawala. <laughs> Nagmamadali kaming umuwi. Si Sky talaga eh. Sama-sama yan sa akin. <laughs> Nag-shower nga ako kaagad. Init na init ako dun sa damit ko. Wala ano?
Wala.
Okay. Kasi ano, magmamadali tayo. Lalabas na tayo kaagad. Saan kaya nila gaganapin? Sa Kingdom Hall na?
Wala namang ano, balita eh.
Ay. Halika na, Garod. <laughs> Gayon pala yon. Halika na, magluluto ako guys ng ano, ng sauce ng aming fishball. Matagal pala yung buhay ng sauce. Basta't matagal mo lang siya na niluluto. Tinagalan ko nung nakaraan, di ba guys? So, ito na nga guys. Naglagay ako dito ng 2 basong tubig. Tubig with <laughs> capital V. Tapos, bawang. Hala, na-excite na naman ako. Bawang, ano, 2 ipin lang yan na malalaki guys. At hiniwa ko ng maliliit. Gusto ko kasi merong bawang. Pero yung iba, hindi na sila naglalagay ng bawang. Tapos, cornstarch. Ayan. Mukhang marami. <laughs> Bawasan ko, pwede naman tayo magdagdag mamaya eh. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng asukal. Opo. Asukal. So, yung asukal natin, ganyan lang karami. Asin. Lagay din tayo to balance. Pero konti lang. Ayan, ganyan lang. Ano pa ang kulang? Para may kulang. Ah, okay. Yung soy sauce. Toyo.
So, para maano ko, ma-control ko kasi nung nakaraan medyo maalat siya. Pwede naman ako magdagdag din. O, ganyan lang, mga dalawang kutsarang ano, soy sauce. Pag malabnaw, magdagdag ulit tayo. Tapos, suka nung nakaraan. Naramihan ko rin yung suka, guys. Kaya medyo maasim na maasim na maalat yung naluto ko nung nakaraan. So, dahan-dahan na ako ngayon. Parang isang kutsara lang yun, yung nilagay ko. So, ayan, medyo malabnaw siya. Tapos, maglagay ako ng konting, ano, ito, oyster sauce. Konting-konti lang talaga para hindi siya maalatan. Ayan. O, nakita nyo, isang kutsara lang yun, guys. Tapos, isalang ko na sa mahinang apoy. Gwapo ni Papa, oh. Gwapo niya ngayon, ah.
Ganun lang yan.
<laughs> Ayan. Pag kulang siya sa ano, sa alat, mas maganda, guys. Ayoko nang magkamali.
Oo nga, maalat yung ano mo eh.
Oo nga, inamin ko naman. <laughs> Oo.
Maalalat eh.
Ala, kay ano ito, oh. Kay Jamila itong sabaw na ito, oh.
Ay. Ay.
Kay Jame. Tapon mo na yan. Magpanibago tayo. Para happy. Kasi pinabayaan mo dyan eh. Baka
Magpanibago ulit.
yan. Sa una, pwede naman na malakas siya hanggang sa kumulo. Ganyan. Mabilis lang ito, guys, na maluto. Pero minsan nagtuturuan pa kami ni Papa, hindi daw siya marunong gumawa nito. Kaya ako talaga ang tagaluto ng ano, ng sauce. So, ganyan lang talaga yan, guys. Wala, tinatanong pa niya ako sino daw nagbukas. Kapitbahay siguro pa. <laughs> Ganyan lang, oh. Ang bilis niya kapag kumulo, ganyan. Nag-aano na siya kaagad. Gusto ko yung may bawang kasi yung bawang nagdadagdag yan ng aroma eh. Saka iba yung lasa niya kapag merong bawang, medyo maanghang-anghang. Saka iba yung lasa ng bawang talaga pag may edad ka na. Sa mga bata, ayaw nila yan yung may bawang. Pero sa mga may edad na, gaya natin, namin pala. Ayan, oo. Sakto lang pala yung nilagay ko eh. Pag sobrang malapot, dadagdagan naman ng tubig. So, ayan na guys, luto na. Si Papa naman yung magpiprito. Luto na itong ano ko, niluto ko.
Yan. Init, guys. Gumawa muna ako ng yelo. Kasi doon na kami sa ano, sa kwarto. Sky, halika na, be, ko. Halika na, anak. Halika na. Let's go. Sara ko itong ano, hindi naman sinara ni Papa itong pintuan. Kasi pag nasa kwarto kami, lalo na pag nanonood ng TV, masyadong nalilibang. Na ano na, napapabayaan na itong pintuan dito. Hindi mo na alam kung merong tao. Ganyan. Halina kayo. Ay. Oh, halika na dito. Pati yung pera dito kanina. Alam niyo ba naiwan namin itong pera dito kanina? Diyan lang nilagay ni Papsi. <laughs> Kamamadali. Halina kayo dito. Tignan niyo yung sahig namin, oh. Napakalinis. Grabe.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and Be my mind. Oh.
Hi guys! Good morning! Panibagong araw, panibagong vlog. Good morning! Yan siya oh, nanonood. Kagising lang namin 6 o'clock ng umaga. Magpapainit ako, ay mag-ano pala ako ng ano, magsasalang ako ng ulam namin. May binigay sa aming native na manok, papalambutin ko yung ulam namin. Bali, yung nagbigay nito, parang papaluto na sa amin. Dito rin sila magla-lunch mamaya. Sinabawan siya yung tinulang manok, native. Di ba masarap to guys? Dito ko pakukuluin sa aming skillet para makasave naman tayo sa ano, sa gas. Medyo mahina naman yung ano nito, kaya ng kuryente. Ayan guys. Mga 30 or mga 20 minutes. Titingnan natin. Yung mga alaga namin oh. Nagugutom na yata aga pa. Pupunta ko doon kay Mama Lab at inom na kami ng aming gamot para hindi makalimutan. Kaya dalhin natin to. Sige na, tara, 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 tara. Sama na kayo dito. Huwag niyo akong harangan. Madadapa tayo dyan.
Every day before I start working, I want to pray.
Ayan siya, oh.
Okay.
<laughs>
Hi guys! Good morning! Oh, inopen ko uli. Inopen ko uli yung ilaw. Sorry! Nakabili kami ng kamatis, guys. Ayun, 20 lang, 20 kamatis.
Ito, binubukod ko po talaga yung ganyan at ng
Ah, binubukod. Ganon din ang presyo niya?
po, ganun din.
Doon sa gawin na yun, malalaki. Dito, maliliit.
Yung iba kasi gusto ng puro malalaki, yung iba puro maliliit naman.
Oo. Gaganda ng halaman niya, oh. 21 kg well. Ganda na, oh. California Gold. Tama ba yan, guys? California Gold ba ito? Yan. Ito hindi pa namulaklak eh. Dito na naman si Papa, oh. Ang kanyang masterpiece. <laughs> Ito yung mga ano niya, oh. Ginagraph niya. Igagraph niya. Binubuhay pa niya. Buhay na. Meron ng musli na mga ano.
Yan, malapit na yan.
Oo nga, meron na ano. Ayun. Hindi nakikita, maliit pa eh.
Dito ang putol niyan.
Yung ano ko, Black Maria, ganyan lang talaga kalalaki yung bulaklak niya.
Natuyot yung isa, pero may pumalit na isa.
Yan lang.
Natuyot ito, oh.
Alin?
Pero may pumalit ito.
Dati na yan, magkatabi sila.
Ito, ito, ito.
Oo, dati na yan.
Oh.
Yung isa talaga buhay na buhay na ano.
Oh.
Eto guys, oh, meron ako napabuhay dito. Yung rotana, ayan oh. <laughs> Ililipat.
Mukhang bago sa paningin ko yan. Ano yan?
Lo, bangos mo paningin ba?
<laughs>
Ay, oo. Ngayon ko lang lulutuin ito sa'yo. Yung ano to,
Alin yan?
yung dila-dila, tapos lalagyan ko ng langka para mabango.
Ng langke na may tinik-tinik.
Oo. <laughs>
Na matamis-tamis.
Dila-dila. Ay, masyado malaki. Bawasan ko. Yung maliliit lang para ano, kasi marami sila eh.
Ano yan? Parang merienda mo ngayon sa kanila?
Oo.
Dadalhin natin doon?
Ayaw mo?
Pwede.
<laughs>
<laughs> Dila, dila.
Oo. <laughs> Hindi ka makapagtrabaho, di magpamerienda ka na lang.
One.
Di ba?
Guys, langka. Ilagay namin dyan sa ginagawa.
Dila-dila.
Dila, dila. Ni Mama Love.
Special to guys, special.
Special daw. It special.
Special. <laughs>
Overripe na yung ating langka, pero ito masarap. Para labas yung tamis niya.
Oo. Tsaka mabango siya pag overripe.
Sa mabango. Overripen.
Overripe means over sarap.
Kaya lang, sa dulo nakuha niya guys, eh, konti lang yung ano niya.
Yung makikislap na, ayan o, ito, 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 kunin mo yan. Pwede yan.
Langke.
Ganito talaga guys yung mag-ano, hindi nagugwantes. Baka may makakita na naman dyan. Ako, ganito talaga ang paggawa nito guys.
Oo. Para masarap, lasang-lasa.
<laughs>
Ay, may kwento ako nitong langka. Yung Bicolano raw lumuwas sa Manila. Isang linggo pa lang doon. Tapos bumalik ulit sa Bicol ngayon. Nasa bus pa lang eh. Tagalog na pa uwi eh. Tapos nung dumating sa kanila, yung tatay niya kumuha ng langka. Sabi niya, ay ano yan, langke na may tinik-tinik, na matamis-tamis.
<laughs> Ayan o, langke. Pwede pa yan ah.
Langke daw eh.
<laughs> Basta yung ayan, yan, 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 nasa gitna niya.
Naging galog na eh.
Tagalog na, no? Taga-Tagalog.
Alam mo naman sa probinsya,
Pag nakapunta ng Manila, sosyal na.
pag nakapunta ka ng Manila, nung araw ganun doon ako eh. Kaya pagbabalik ka, huwag ka magtatagalog, dali ka sa mga barkada mo.
Sosyal na. Sosyal ka na. <laughs>
Ay, ano yan, langke.
Ng cashews.
Ayun, apat lang oh. Nakuha ko.
Dulo na ano.
20.
Mas mahal nga yung ano.
5 piso ang isa.
Ayan, Papa, oh, pwede pa yan. Ayan, oh, tiyagain mo yan.
Pati ilong ko.
Sayang. Mahirap kasi magganito eh. Sana yung lulutuin ko, ano, bilo-bilo. Kaso, mahirap yun kasi mag-prepare marami.
Mas mahirap yun.
Ipiprepare. So, ito na lang. Mabilisan. Oh, tingnan nyo. Malalaki yung ano. Yung pagkaka...
Ano yan? Ano yan, liwain?
Ah, oh. Alin?
Yung langke?
Ano? Himay-himayin mo na lang, ganunin mo. Oh. Parang sa chicken. Guys, ito na yung mga nagawa ko. Ayan. So, magsimula na ako magluto, guys. Unahin natin yung ano, yung asukal. Ay. Uy. <laughs> Mabigat. Ayan. Ayan guys, naglagay lang ako ng dalawang sandok dito. Magkakaramelize ako ng ano, ng asukal. Dito tayo magsimula. Wala lang, ganyan lang guys. Tutunawin lang yung asukal hanggang sa maging brown. Yun lang naman kulay ng <laughs> brown niya. Saka yung lasa nung ano, nung nakaramelize na, iba kasi yun guys, kaysa yung ilalagay mo siya na asukal doon sa sabaw. Yan, malapit na. So, ayan na guys. Hintayin lang natin na mag-brown pa ng kaunti. Ganyan lang. Parang sa leche flan. Diba?
Leche.
<laughs> Basta't yung ano, yung asukal niya ikwan, mag-brown brown yan, ganyan. Konti pa, konti pa para masarap. No, nasusunog na, nasusunog na. <laughs> Yan, konti pa. Konti pa. <laughs> Okay na ito guys. Yan. Para masarap. Tapos, lalagyan na natin ng tubig. Ganyan natin. Woo! Lagyan ko na ng tubig.
Ayan o. Ganyan. Tapos, mamumuo na yan. <laughs> Pero iba na yung lasa niyan, guys. Masarap na. Mamumuo yung ano eh, yung asukal. Pero bubuhayin ko ulit. Tapos halu-haluin natin na ganyan. Tapos magdadagdag ulit ako ng tubig nito, guys. Kulang pa yan yung tubig niya. Ayan. Ayan. Dagdag pa tayo. So, yung bale, ganyan yung magiging kulay. Ayan. Tapos, papakuluan ko lang ito, guys. Balikan natin mamaya. Ayan. Una natin ilagay yung ano, langka para lumasa na siya dyan sa ating sabaw. Bango. Sana naman. Wait lang, guys. Si Papa, nag-ano na. Ayan. Haluin natin. Tapos pakuluan lang natin yan. Ganyan. Kukunti lang, guys, ano. Hindi siya ganun kadami. Dulo na kasi nakuha ko eh. Ayan, pakuluan. Ito pa yung ilalagay natin, guys. Coco Mama na lang na ano, na fresh na gata. Tsaka evaporated na gatas. Ayan. Ilagay na natin yung mga, ayan. Ito. Yung malagkit. Lagay na natin. Pero, unahin ko yata yung gata. Oo. Unahin ko yung gata para hindi siya manikit. Ayan. So, konti lang muna ilalagay natin, guys. And then, maghulog na tayo ng, ayan. Mahirap naman kung isa-isa kong hulog ito, guys, ha. Wait lang, baba ko kayo. Tapos, ihulog ko na lahat. So, ayan, guys. Nailagay ko na lahat. Kaya tinawag itong latik nila, ano, palitaw. <laughs> Palitaw sa latik. Kapag may latik siya, di palitaw sa latik. Ito, palitaw sa langka. Kasi langka ang meron. Pag yan, umibabaw na, ibig sabihin, luto na. Kasi pag lumitaw na, o di palitaw na siya. <laughs> Di ba? Ang ganda ng kulay.
Lilitaw.
Oo.
Lulubog, lilitaw.
<laughs> Yan. Lutuin natin yan, guys. Tapos pag naluto na, saka natin ilalagay yung iba pang kakanggata. Dito naman sa kabila, oh, go, go, go! Yung pagkain ng mga bebe. Yan. Palagay ko ito, dagdagan ko pa ng konting sabaw. Kasi uubusin niya yung sabaw nito eh.
Papa? Oo, sisipsipin guys, para ano, para mabalance yung kanyang lasa. Maglagay tayo ng asin. Konti lang na asin. Para hindi naman matamis tapos maalat. Babalance lang niya yan. Haluin natin ang haluin. Uy, wag mo ubusin ang asukal namin. <laughs> Wala na kaming asukal. Yan. Ang bango-bango dahil dun sa ano, sa langka. Ito kasi guys, ito, meron kaming okasyon noon. Hindi namin naluto yung malagkit. Kaya, meron kami dito. Yan. Uy, sarap. Pag lumutang na yan, saka natin ilagay yung, ayan, isang buo nito. Tapos, itong gatas. Ayan guys, nakita ninyo? Medyo lumulutang-lutang na siya. Pero marami pa dun sa ilalim, kaya hindi pa yan, ano, hindi pa yan luto. Tapos, pag nakita ninyo dun sa gitna niya, ayan, merong pang paganyan-ganyan na kulay, kailangan puting-puti na yan. Yon, tapos nag-ano na siya, namaga na. Yon ang talagang lutong-luto na. So, konti pa yan guys. Konting-konting luto pa. Ayan na guys. Malambot na siya. So, ilagay na natin lahat ng gata. Ang ganda ng ano na ito. Oh, baka naman, Coco Mama. <laughs> Ang ganda nitong ano na ito. Itong gata na ito. Kayang-kaya niyang ano. Kayang-kaya kanya ipaglaban. Talagang gatang-gata ito eh. Kaya lagi ito yung gamit namin. Baka naman, Coco Mama. <laughs> Ay, pahinaan ko na pala. Uy, susubo, susubo. Yan. So, ayan na guys. Oh, magang-maga na sila. Luto na yan. Tapos, ilagay ko na itong gatas. Nandito ang sarap, guys. Yan. Nakapamewang na yung asawa ko. <laughs> Gusto nang tumikim niyan. <laughs>
Yung ano natin, kala Baby Labs.
Yang. Ayun, hindi pa.
Hindi pa ba?
Ayan. Okay na ito, guys. Ay, lutuin lang natin yung gata. Hindi pala yata luto yung ano niyan. Ayan, oh.
Wow. Sarap. May langka.
Go. Pwede na to. Ay, nako. Titignan ko na naman, guys. Hindi ko alam kung okay ito, ha. Ayan ang itsura. Ay! Ay, guys. Problema. <laughs> Failed yata yung ginawa ko.